Yan. Iikot mo ng pagpaganon. Yan mga idol, ah, matapos natin talian dito. Sa una naman, para hindi bumuka una. Oh. Yeah. Yan mga idol. twenty yan. twenty-six. Ha ha ha. Ha. Mamaya nahirinan ka. Ha. Hmm. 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 Unang hapit natin ngayong umaga mga idol. twenty-six. Hey! Umulan kagabi kaya madulas. Pero bago naman ang sapatan ni Hinata. Kompleto pati. Matagal pahinga si Hinata. three days. Dahil tayo naging abala mga idol, tayo ay may naabyad na hindi kabigat ang problema. Uh, sana ay matapos ko na rin para makapag-focus na ulit tayo sa trabaho, masayang pamumuhay. Medyo ma medyo nakaka sakit sa ulo pag may iniisip kang problema mga idol. Lalo na pag wala kang pera. Pag sabay-sabay. Okay lang sa akin kahit walang pera mga idol. Basta walang problemang kagaya nitong kinakaharap ko ngayon. Pero malalampasan ko ito mga idol. Tiwala lang sa taas. Siguro kasama ito sa proseso. Kaya haharapin natin at hindi natin tatakbuhan.
Whew. Hey! Susimot, madulas ang ahong yan. Naantakan mga idol si Nata. Umulan kagabi ay. Oh. Dulas. twenty-six mga idol. Merienda kayo mga idol. May pabaon sa atin ng ating Ate Michelle na isang mamon at dalawang buns. May palaman. Yan mga idol, um, busog. Nagtira tayo ng isang mamon para mamayang hapon merienda din natin. Wala tayo dito mabibilhan kasi malayo dito sa tindahan. Ano mga idol, tara uli na makadami.